Pumita si Growsari lang. Oh, sabihin mo. Pailawin mo nga dyan.
So yun guys, pauwi na po kami ng Pangasinan. Salamat po kay Ma'am Yvonne ng tendera ng QC at kay Boss Jack ng ano to?
San Mateo.
San Mateo.
Bakit kayo uwi na?
May babayaring lista.
<laughs> Wala, baka mawala na kami ng benta.
Oo nga. Baka hindi kami makabayad, mablock kami. At may patulpo. Kasi siya na lang yung mapagkakatiwalaan na pag-uutangan namin. Buti pa yung nalalapitan namin sa oras at na aming kailangan kaysa sa kapitbahay mong mga kamag-anak mong dami-dami pang sinasabi bago ka makahiram.
Kanino ka ba may utang?
Kay lista lang.
Kanino? Sinong lista?
Kay Growsari. Shout out kay sa Growsari na owner ng Growsari.
<laughs> Ikaw, Gerald, ba't ka uwi na?
So ayun, aray ko. So meron din akong reason kaya uwi na kami. Siyempre, yun nga yung ilista namin, kailangan namin bayaran sa Huwebes na.
Ay, yung reason mo.
Grabe.
Magkano ilista mo?
10,000?
Ikaw, JB, magkano ilista mo?
17,000.
Ay,
Ilista, pak na pak.
Sasama sana kami sa Pagudpud kaso kailangan talagang mag-grind muna. Pag merong time ulit, yun, gala-gala. Tapos set natin sa Cavite naman tayo.
<laughs> Bakit kailangan bayaran ng ilista?
Para makaulit-ulit. Di ba? Para tumaas din yung ano, credit limit namin. Yun lang.
Excited si JB sa ano, pa-increase.
Excited ako.
Magkano ba yung ilista mo yun?
Nainggit kay Mr. Chinito, ang laki ng ilista.
Nasa 20 plus yata yung ilista ko.
Inegosyo, malaki, 40 plus.
58.
Ah, 58.
Sa akin naman sa paninda ko is 41 tapos 18 kay
Ah, mas malaki yung kanya.
Baliktad kayo, no? Ibig sabihin, madalas gamitin ni JB yung paninda.
Oo.
Si Mr. Chinito, madalas gamitin yung inegosyo.
Ngayon lang ako gumamit ng ilista ulit.
Kung ano yung mataas sa ilista, yun yung madalas gamitin. Kasi yung ilista nahahati sa dalawa. Sa paninda at saka sa inegosyo. Ayan. Hatid na namin sila sa ano. Terminal. Saan punta? Diretso uwi.
Diretso uwi.
<laughs> Diretso uwi.
Bye-bye guys.
Wag liliko.
See you on next Vlog.
Vlog.